Hello, hello, hello guys! It's me again, Wilma's Life. Ay nako, ah, may outing ang G N R M kasama kami magkakapatid. Kaya tayo ayan ang ate ko, si Doña Sally Concepcion, na siya ang nag-treat sa kanyang, ah, mga tauhan. At siyempre, nandyan din si, um, Eloisa Garden na talaga naman, ah, yan, ano kami, ang bonding ever. Yan, post-posing, yan. Alam mo na mga magkakapatid, talaga naman kailangan eh, nandun ang bonding, ang pagmamahal sa isa't isa. Kahit may mga asawa at mga anak, at kahit, um, hindi kami magkakapit-bahay, kapag may mga ganyang, uh, ano ay super, uh, bonding talaga. Kaya talaga naman, hanggang pagtanda namin yan, forever, love sa isa't isa. O, di ba? Ang saya-saya namin. Oh my God. Thank you, um, kay Kuya Nick at kay Ate sa kanilang trip sa amin.
Ay, magaganyan wari ako, Eloy. O, tama mo si
Sa, natatagpuan po ito sa Batangas, um, Playa Montana Beach Resort.
Ano tawag doon? Ay, Diyos ko, pole dancing. Pole dance.
Yan. Talaga naman, oh, di ba? Kaya nag-style bata kami. Beach. Ayan, nag-dancing ako. <laughs> Ang hirap pala. Hindi kaya ng katawan. Ayan. Ayan, posing-posing. Oh, ayan po ang aking the sisters ng aking mga ay, nako.
Ayan. Ay, ang ganda dito kay ate.
Sabi nga nila, hindi marirewind ang mga ganitong, uh, gathering.
Oh, ganda. Tatagalan nyo na yung post para pwede.
Di ba? Kaya sabi nila, habang, uh, buhay tayo sa mundo, enjoy your life.
May mala ka. Ay, eh, sandali, hintayin niyo ako.
At enjoy sa mga bonding ng mga ganito.
Kung makahawi sa camera ko, wag na.
Hindi nyo na ito marirewind eh. Kaya dapat lang tayo ay huwag mahihiya sa camera.
Wala na, wala na.
Kasi kapag nahiya, wala kang mga moments na ganito, na mga memory na ganito.
Ako sa akin meron, no? Maganda nakatayo naman tayo.
Kasi hindi mo na ito marirewind. Once na pumunta ka sa isang lugar, mas maganda yung may bonding, may pictures, may video. Ito ang pinaka-souvenir na hindi mo kayang bayaran.
Ayun, doon kay Kevin, una, una ka doon. Dito, capture lahat dito, eh. Oh, dali ko daw, ganda, dali. Akin na capture mo.
Di ba nga? Ayan po si Eloisa. Ayan po si Doña Sally.
Ayan, ate, ay!
Ayan si Marivic. At ayan po ako, siyempre.
Ay, maganda yung nasa gitna, kita lahat. Sa gitna.
At ayan po si Herminia. At si Winona Activity Channel.
Akin yun, ito malabo para sa gitna, maganda.
Yung aking my twin sister. O, di ba?
Kay ate ko. Kay ate tayo. Kay ate tayo, lumayas tayo dyan.
Hmm, ayan po. Ayan, ako yan, o, maingay. <laughs>
Makalait. Nilalait yung camera. Eh, dalawahan naman,
Ay, saya-saya.
Thank you Lord at marami akong kapatid na mga ganyan, mapagmahal, at talaga naman tuwing uuwi ako ay bonding ever ang aking mga sisters. At talaga naman sa akin sila natutulong at kwentuhan na walang katapusang kwentuhan. Ganyan naman dapat tayong magkakapatid na very close. Kailangan closeness nandoon, hindi nawawala kahit may pamilya pa. Kaya feeling namin mga bata kami. <laughs> Yan. Kaya naman na uh, ang aming mga asawa hindi namin kasama dito. Na sisters lang ang uh, pictorial. Aming mga asawa ay mga nandun na sila naman ang magkakasama. O, di ba? O, ayan po ang aking kakambal. Yan. At ayan po isang may kambal. Yung isang kambal po nagsusolo kaya hindi niyo po nakita dito si Isabel Cariaso. Kami lang po dyan. Kaya ilan po kami dyan? Uh, bali, anim po kami. Supposed to be, pito dapat kami dyan sa uh, portion, ang portion model.
Saka tayo mag-view. Ayan, isa-isa.
Yan. Ayan po si Herminia.
Isa-isa.
At ayan po si Eloisa. Ay, Marivic po pala yan. Sa akin, Marivic kasi magkamukha sila ng damit eh. Yan. Ayan po ako, siyempre. <laughs> Lakas na loob, ha? Yan. Model style. Ayan po si Winona na aking kakambal. Ayan. Kung hindi pa po kayo nakapollow, just follow my sisters, the sisters. Yan. Ayan po si Elisa Garden. Ayan. O, diba? Model style. Ay, ang sarap ng pakiramdam ng mga ganyang bata. At ayan po si Marivic Rafael. O, diba?
Ay, tapos ate, dala-dalawa naman.
At ayan po si Doña Sally na aking aming ate na panganay na love na love na love kami.
Ay, tapos dala-dalawa. O, dalawahan naman. Ay, dalawa, back to back kayong dalawa. Ayun.
At ayan po ako siya.
Dali, o, dalawa, dalawa kambal, dalawang kambal.
Lakas na loob.
Uy, kayong dalawa.
Ay, ayan po si Winona Activities. At siyempre ako, twins. Ayan. Model ang mag-twins. Si Winona at si Wilma's Life. Ayan, bonding. At ayan po ang aming bunsong kapatid na si Herminia Malolos. Ayan po si Marivic Rafael. Ang wala po dyan si Isabel Cariaso. At ayan po si Elisa Garden. O, diba? Ang saya-saya. Walang katapusang pictures po. Sayang nga lang at wala na ang aming mother. Hindi kami makita ganyan kasaya ang bonding namin. O, diba? Ayan po si Doña Sally. Love you, love you mga sisters ko. O, diba?
Yan, anim po kami dyan, dapat pito. Eh, yung isa po, si Isabel, ayun, nagsosolo ng kanyang TikTok.
Si maingit si ano niya.
Kaya dapat pito kami dyan.
Tinakman ng
Kanya-kanya kaming camera kasi. <laughs> Kaya talaga naman, ah, mahilig kami sa TikTok at mahilig sa picture pictures. Kasi gano'n naman guys, habang, ah, bata pa tayo, dapat naman.
Yan. Ay, oo nga. Dapat ko.
Kasi hindi naman natin maririwan yung ating kagandahan. <laughs> Hindi naman natin maibabalik yung ating kagandahan. Kaya habang bata pa, sige lang ang pictures kasi naiiba ang ating, ah, face, di ba guys?
Coke doon sa rep. Kay ano, ay kay Rolly. Asan sila? Wala silang rep. Nalilinis na may klase yun.
At ang ating katawan. Habang bata pa, sige lang.
Ay, maganda rin pala ng aking.
Don't be shy sa pictures, di ba? At sa video, syempre. Kaya guys, wag na kayo shy sa pictures. Kasi magandang, ah, moments yan.
Ay, malabo sa akin.
Pwede nyo pang ipa-develop pang after a year, five years ago, ten years ago, matu-throwback mo ang mga moments nyo ng mga picture pictures ng iyong mga mahal sa buhay. Ganun talaga. Kaya, love, love, love! Habang tayo nabubuhay, just enjoy and love everyone.
Ah, kaya nakuwi mo ng boyfriend mo. Dapat ngayon tayo nag-swimming
Diba guys?
Okay lang.
Yan, Wilma's Life! At ayan po ang kanilang mga channel, Wilma's Life and Donia's Abad Sally Concepcion
Swimming nga eh. Ganda natin. Fairness. Oh. Pretty. Nana!
and Elisa Garden and Winona Activities Channel and Maurice Adventure and Mina's Diary at Winona Activities Channel and Sabel Coriaso.
Pretty. Kung sumasayaw naman, yung parang dumakit na tayo dito lumalakad ate. Ayusin mo kaya daw si
Diba? Kaya please follow mga ang aking mga sister, follow nyo lang.
Ako, muna, dito sa ako. Kaya daw Ay, sandali, ang ganda ng post mo. Sandali ko mag-folder eh.
And meron din po kami YouTube channel and F B page. Don't forget, subscribe and like and share Wilma's Life. At marami pa po akong ibang ipakikita sa inyo ang mga kaganapan sa aming buhay ng aking mga sisters. At syempre, ang buhay ko sa Canada.
Maganda kasi.
Kaya kung hindi nyo pa po napapalo ang aking channel, just check it, my, uh, YouTube channel, and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga ina-upload.
Malayo lang, pag malaki siya. Ayan, pag malayo, hindi. Pag malayo, hindi. Ayan, ito mahaba ka. Ayan, ayan, sexy. Harap ka, harap, harap. Harap.
Wilma's Life! At meron po ako mga lake na pinakita sa Alberta, Canada. Talaga naman amazing lake. Dito lang po sa Philippines ay walang ganyan. Dagat po ang, uh, makikita natin sa Pilipinas. Doon po ay puro lake lang. Kaya talaga naman, Wilma's Life, please follow. Yan. Kaya nirecord ko na lang po, hindi na music. Kaya kwentuhang ever tayo. Yan po ang aking The Sisters. Pinakikilala ko sa inyo ang aking mga sisters. Yan. O, diba? Pito po kami sisters, pero anim lang po ang nandyan sa camera. Yan. Kaya, thank you, thank you. Love you guys. Yan. Bye-bye for now. See you next my video and live. Bye!